So we're back again, guys. Hold up. Ang daming tatanong sa akin sa TikTok, sa I G, Dog, sa ano na plano mo, ganyan, ganyan, since wala ka na sa next day. Kakaalis ko lang. Ngayon, no idea talaga ako. Pero, eto sabihin ko sa inyo yung mga plano ko. So, may step tayo para sa lahat. Thank you pala sa L P G, okay? Sa Rock and Soul, kanal Esong, ngayon ibang klase. Ay! Ba't yan gamit mo? Hindi ka nag... No? Ba't di ka nag, ano, panda?
Ito yung regalo mo sa akin.
Ayun, panda.
Bakit magpapanda ka ba? Magpapanda ka, magpapanda?
Hindi, magchichinelas lang ako, bibi. So, eto kay Batuti, guys. Okay. Tapos eto pa. Eto yung pinakamaganda eh. Okay. I think nakita nyo na, panood nyo na. Abangan nyo yung vlog nila, guys. May interview ako dun. Tapos eto yung panda. Thank you so much talaga. Binigyan kami for free, guys. Ibang klase. Hindi ako nang hingi ng T F sa kanila. So, baka yung mga tao dyan nagtatanong, Dogs, baka humihingi ka ng T F sa, sa collab. Basically, guys, ganito akong tao eh. Pagka gusto ko yung nasa hilig ko yung content na gagawin nila, kahit wala na akong T F. Pagka pilit yung content, pagka ayoko, alam mo yun, kahit pagka ganahan lang ako, kahit sabihin natin, alam mo yun, may T F konti. Pero ito kasi guys, sneaker. So, may bigay natin yung kwento natin kung paano tayo mag-hustle nun ng nag-resell tayo sa Belgium. So guys, three months old na si Batute.
Tapos aalis na. Kasi nagdala ng cake sila Kuya Sai.
Ang ano no, ang ano no, ayan no.
Si pare.
Ayan, ganyan.
Parang ano lang siya, backpack lang sa akin eh, oh.
Parang ginaganon-ganon mo na lang.
Hindi yung backpack, parang ano lang eh.
Ah?
Yung tawag na sling bag.
Ha?
Ginawang sling bag.
Oh?
Parang ako model eh, no?
Kawawa naman yung bird. Tingnan mo.
Yung ano eh,
Oh.
Ano naman yung paa niya tuloy naggagano.
sakto lang naman eh.
Sabi niya, ano ba naman to? Hindi na kasi ako sanay, nangalay ako bigla.
Oh. Picture, picture, picture.
Di ba ganyan yung ano?
Medyo harap. Yan, yan, yan. Oh, yan.
Ito tayo sa Instax, dali.
Yan.
One, two, three, go.
Oh. Hindi yata nakaharap si Benji eh.
Hmm. Oh, lagot ka, lagot ka, lagot ka.
Oh.
Nababad trip. Guys, tinanggal niya yung balbas niya, okay? Para malamutak niya na.
Wala, di ba? Wala na siyang ano. Hindi siya nagbibiti.
Two days lang tayong wala. Tapos six point two five na siya kaagad.
Nanggigigil ako sa kanya eh.
Ano? Di ba pwede mo na lang utakin ngayon?
Nakaka nakaka-addict yung...
Wala ka ng balbas kaya eh.
Yan na, malapit na tayo. Okay lang.
Nakaka-addict yung amoy niya eh, no?
Di, ano mo, paypay mo.
Oh,
Bakit parang malungkot ka naman dito, anak? Parang di ka masayang kinikiss namin.
ka.
<laughs> Malabo pa eh.
Ayan, tumatawa na siya.
Malabo pa.
Dali, mag-Nike ka na pa. Just do it, oh. Just do it.
<laughs> Dapat pala sinuot mo yung ano, no? No.
Yung ano, no.
Ay, ay, ay.
Eh,
Dali na ah.
Dali, sapa, sapa.
oh, yan, tumatawa na.
Huwag ka uling ganun nun.
Um,
Tingin ka dun, oh, dun, oh. Tingin dun, oh.
Is, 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 is,
Puro ka na lipstick ko.
Ayan.
La.
Puro Oh, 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 ala, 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 pinapak na.
Uy, sinipsip mo na! Magkakachikinini yung anak ko sa ginagawa mo.
Tita, ito pa.
Sinipsip yun. Hindi siya masaya.
Ano eh, chita papantok na kasi.
Inaantok na kasi yan. Inaantok na kasi yan, tapos biglang
Hirap. Pagka binubuhat ko siya guys, parang nanggigigil.
Hello, oh, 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 oh.
Oh my God. Oh, you're so fluffy, I'm gonna die!
lalagyan natin sa likod oh.
Oh, si Dambi oh.
Tinitignan niya si Jason oh.
Oh.
Tumae ko eh. Dito lang masarap tumae. Malinis kasi.
So, nagsimula na yung M D A. Sobrang, sobrang hassle. Yung first game namin, talo kami. Okay, sa Onyx. Di namin, di namin expected yun. Pero nagkamali kami ng draft eh. Nataganta kasi sila sa game one, kaya napadirot. Pero ang pick dapat talaga ng Tamos kami. Pero, okay. Since wala na ako sa na-explain, bawal ako mangialam sa nagaganap sa kanila. So, i-check lang natin. O nga pala guys, may dadayuhin namin yung four, naman yun yung mga player ng basketball. Dadayuhin namin yung four hooks. Sila yung champion sa Q C. So, Battle of the Champion to, men. Sobrang exciting. Kasi ito yung mga gusto kong laban nila. Like, sabihin ng mga tao, Dogs, bakit wala ka na naman jersey? Guys, meron na. Yung jersey namin na kulay yellow na ginamit namin nung kalaban namin ay C C. Dogs, ba't naka-black ka, ganyan, ganyan, wala ka man lang. Hindi guys, kasi yung, pag alam nyo, okay. Yung jersey kong isa na kulay yellow na rivalry, napamigay ko na. Kasi ako, pagkatapos ng game, pag may batang humihingi, binibigay ko. Hindi ako nagdadalawang isip, alam niyo yun. Kung fan natin siya, minsan lang tayo makita. Ayun, bigyan natin ng konting enjoyment, bigay natin sa fan. So, wala ko yung jersey na yun. So, sila meron, mga yellow. Eh, sakto, tag-iisa lang kami player na, ay, tag-iisa kami ng damit kada player. So, binigay ko sa bata. Ngayon, wala akong uniform na yun. Ayun yung ginamit. Nag-black na lang ako. Ayun, ayun na lang yung ano sa akin. So, si Sainty din, update ko kayo. Sainty, dito matutulog. Okay. Sainty, dito ka. Kasi dahil sa P B A, nag-draft ako sa P B A. Thank you so much, Ginebra. Hindi ko kayo i-disappoint. Itatry ko yung best ko. Panood niyo yung laban? Game Lab, Onyx.
Ah.
Ano sa inyo?
Hindi, ano, boss D, hindi naglaro yung... Ah, yung, hindi naglaro yung ano nila ngayon.
Yung...
Yung dalaw nila. Hindi yung post four, post five.
Pero nakita niyo yung, yung ban na... Same lang talaga ng ban sa atin yung Game Lab eh. Ganun, yung ban natin, yung draft natin, yun, nakasulat dito. Basically, same hero pool tayo sa Game Lab eh. Napansin niyo? Oo.
Eh sila nagpapano sila eh.
Bago naman si ano eh. Jason magpani.
Tiwala lang.
Ah, ayaw mo nga eh.
One cable, pagkatapos defeat. <laughs> Yeah! Okay, good luck guys.
Good luck, tayo, series.
Mabilisan lang. Guys, here's here. Ito yung mga P B A team natin eh. P B A, ano eh. Ang gusto ko eh.
Ginebra Junior.
Putang ina kwarto to.
R G na, Boss D.
Ha? May dahil, ano, mamaya.
R G na.
May mga, may ano ba to? May mga laman? Yung mga walang laman kaya tanggalin nyo pa.
Ito, boss D.
May laman, Boss D. Kay ano, H two.
Ay, may laman pa yung kay H two.
Hmm.
Palalamove natin buong ano. H two gamit mo, uy!
Dito sa may baba, boss. Puro mga jacket niya, tas pants.
Eh, gago sa uli, ano natin, ano natin kay H two yan. Baka mamaya. Eto, ito kay H two to.
Yan mga yan, boss.
Kasya sa akin yan. Nasukat ko na yan.
Kay Kenny J two eh.
Ay, J ba yan?
Kay Kenny J two eh.
Nasukat ko na yan.
Maganda?
Hindi, joke lang.
May tissue po, may tag pa.
Kay H two yan.
Ay, H two, H two. Ay, kay H two to. H two gamit mo, min. Ay, teka lang, baka mamaya may branded dito.
<laughs>
H two, I'll miss you.
Tama na.
Amoy titi ni H two. <laughs> Ano, papadala ba natin to H two? Or lahat to kay H two hanggang sa baba?
Paparapol na lang daw niya dito eh.
Raffle na lang yan.
O, pag-apal na lang natin eh, no?
Rapol na lang. Oo.
Hmm.
Wala pa naman akong damit.
Paikot na lang.
Yan o, kay H two.
Pwede yan, pwede yan.
Pwede, sakto, no?
Parang sinukat.
Sakto. Teka lang, gago.
Sakto kay Kaysen eh.
Baka may branded. Gago kayo.
Parang sinukat, no?
Oo.
Gago ba kayo?
<laughs>
Oh. Oh. Hindi, bigyan ng balik natin. Ano? H two, sabihin mo lang, papagapol na namin to.
Ay, raffle na yan.
Ay, gago. Dito yung mga good shit ni H two.
Oo, oh, ay sakto kay Boss D, oh.
Putang ina, min.
<laughs>
Ang ina, ito yung short niya nung ano eh.
Sakto daw kay Badso.
Yung...
Ito na yung pinakamatagal short ni H two nun.
Ayan, matandaan ko.
Oh, amoyin mo. Mm, amoy titi ni H two. Ano pa?
Ayun o, may tatak.
May tatak ko branded oh. Putang ina mo, H two ah. Hindi, sa huli natin. Sabihin natin yung ano.
Maldives.
Sabihin natin yung kung ano gagawin niya dito. Kinalkal niya eh, no? Putang ina eh. Oh, putang ina mo! May itlog pa si H two! Oy, ano ah? Practice muna kayo, tol.
Oh.
Boss D.
Pitik-pitik, pitik-pitik. Oh, gago ginagawa mo? Sino tinatawagan mo? Yung bangko. Ina na ito. Ina mo, baka nag-aano ka dyan ha. Sige lang, kausapin mo lang dyan. So guys, yun nga. Dito tayo. Yun guys, alam niyo yun. Nandiyan pa yung gamit ni H two. Lahat-lahat. Pero yun nga, ano yung plano ko? So, ito yung plan ko guys. Okay. First time kong mawala sa isang company. Okay, first time kong umalis. So, para sa akin, naninibago ako. And sa tingin ko ngayon guys, tatakamin ko muna yung pagiging malaya ko. Since na-draft tayo sa P B A, gusto ko muna mag-focus doon. So, yung mga tao nagsabi, ano yung plan mo? Gagawin, bubuin mo ba yung A E? Gagawin niya? Sa akin guys, totoo lang, wala pa akong nasa utak. Okay. Wala pa akong gaganap sa utak talaga. Kaya wala pa akong idea. Sa totoo lang, blanco ko yung utak ko ngayon. So, ang plano ko ngayon is, yun nga, mag-focus muna sa P B A. Kasi gusto ko manalo yung Ginebra. So, yun yung goal ko ngayon. Ayoko muna magdagdag ng madami na, na cheche bugeche, baka mamaya sa dami ng plano, isa lang magawa. I cannot make promises kaagad sa inyo, alam niyo yun. Pero if ever na may gagawin ako, I think ang gusto kong gawin guys is, yun nga, may bumuo ng bagong team sa Mobile Legends, sa C O D M. Kung ano yung wala nun kay Nexplay, gusto ko mag-explore talaga eh. Willing talaga ako dun for the better for esports community. Uh, ayun yung target ko ngayon. So, Yung mga tao nagtatanong dyan, ano yung plano? Ayun pa lang yung plano. And I cannot be, hindi ko kayo pwedeng bigyan ng mas, mas malaking plano na eto, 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 ito, ito, ito. Di ba? Kasi malay nyo hindi natupad. Sabihin nyo, tanga na, dogs, may maka. Ang dami mong ebas. Ayun yung ano natin. Focus muna tayo dun sa ganun na setup. Okay. Yun lang muna. And guys, wag niyo, wag niyo kalimutan, lalaban na ang P B A Moto Club. Ito yung pinaka, basically, yung pinakamalakas namin nakalaban ever since nung hanggang ngayon is yung I C C nakalaban namin. And gusto ko sana mag-sorry dun sa I C C kasi totoo lang, yung mga tawag ng referee hindi ganun kaganda. Kahit din sa side namin and sa side nila. Ngayon, next naman kami dadayo sa I C C. Okay. Tune-up game ulit. Um, tapos, yun nga, four hoops ngayon. Ito yung pinaka-inaabangan namin, four hoops. Kasi the champion kasi sa Q C. Pagkatapos nun, ito na yung tune-up game namin sa, para sa P B A Moto Club. So, Boss Rico, mapapanood mo to, men. Pinaghahandaan namin kayo. Gusto ko mag-focus sa isang bagay, one at a time. So, tatapusin ko muna itong P B A Moto Club, pati P B A Esports, bago ako mag-decide sa mga susunod na galaw natin. Para may idea kayo. Sabi na, focus muna tayo sa goal natin, yung kung ano yung padating pa lang. Tapos, by next, doon na tayo mag, alam niyo yun, umatake. So, yun guys. Um, sana masuportahan niyo pa rin kami guys. Suportahan niyo sila renejay, si H two, sila Yawi sa bago nilang team. And sa side ko din, okay. Ako ngayon nakapokus sa M D L, P B A Esports, pati sa P B A Moto Club. Ayun muna yung pinag-aanuhan ko, pinagkakaabalahan ko. And sa business, sa shop, pati sa, mga, sa anak ko. Sana mag-gets nyo kaya hindi ako masyado makalabas ng mga kulitan video. Okay. So, ang dami nilang tatanong, ba't dito si Dambi, si Kim Solis. Yun nga, tutulungan ko sila sa YouTube channel nila. And gagawa tayo ng bagong team. Kasi kung hindi nyo alam, wala na si Mabsy, wala na si Nakil, yung dati, alam niyo yun. So may bago tayong team na content creator. Mag-explore tayo doon. Tapos, yun lang. Abangan nyo lang mga susunod na content natin guys. Maganda to. Okay, nakaplan na yan. Hindi ko lang pwedeng sabihin mga kulitan video para mag-enjoy kayo. Okay. Pag hindi kayo may stress sa buhay. Okay. Para iwas stress, more enjoyment, more on katatawanan tayo. So yun guys, that is it. Peace!